Ready to fire.
Welcome to my channel. What's up, mga friends? Bali, nandito na naman ako. Meron na naman tayong panibagong vlog. At ito ay tungkol sa isang kaganapan na kung tawagin ay BONGBONGBONA 2023. Ito ay paligsahan ng pasiklaban ng mga tinatawag na buga. Kung alin ang may pinakamalakas na tunog ng putok, kung sino ang may best dress, at pinakamalayong pagkatapon ng lata mula sa bunganga nito ay makakatanggap ng mga premyo na cash. Siya nga pala, dito po yan sa plaza ng aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Bali, konti lamang mga barangay ang lalahok sa nasabing paligsahan. Narito na yung mga buga. Sino kaya ang mananalo? Tara, tingnan natin. Buga number 1 ng Barangay Salaan. Yung buga number 2 ay defective kaya hindi na isinama. Bali, ang susunod na ay itong buga number 3 ng Barangay Bari. Buga number 4 ng Barangay Talugtog. Buga number 5 ng Barangay Maasin. Buga number 6 ng Barangay David.
Ready to fire, engine number 6.
Buga number 7 ng Barangay Gisang. Buga number 8 ng Barangay Gilig.
Okay.
Buga number 9 ng Barangay Palwa.
Okay, lahat sir. Buga.
Buga number 10 ng Barangay Banawang. Buga number 11 ng Barangay Maasin. Buga number 12 ng Barangay Embarcadero.
Arawi mo, arawi mo.
Buga number 13 ng Barangay Alitaya.
Ready?
At ang pinakahuli ay itong buga number 14 ng Barangay Makayog. Ang mga nanalo ay itong mga sumusunod. Best Dress, first place, Barangay David. Second place, Barangay Embarcadero. At ang third place ay nakuha naman ng Barangay Gilig. Pinakamalakas na tunog ng putok ay napunta naman sa Barangay Embarcadero. At ang pinakamalayong pagkatapon ng lata mula sa bunganga ng buga ay nakuha naman ng Barangay David. Yung mga natalo naman ay nakatanggap ng mga consolation prize. Ngayon ay alam nyo na kung sino ang mga nanalo sa nasabing paligsahan. Pero bago ako tuluyang magpaalam, gaya ng dati ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Paalam na po! Merry Christmas and Happy New Year 2024!